Hi guys, sabi ni Jelek, videohan ko daw siya habang kumakain ng carrot cake. Bilog na ni ilag mo dyan, oh. Oh. Ta paano kasudma, nagkakan na kami kan so tada duman sa sadit na carrot cake. Masiramon daa. Tapos ini, ang muya niya, siya dapat ang magbibiak nito. Itong malaki. Kaya lang, nagbalon so bunso kong anak. Kaya dai na, tas nagmerendal pa kami mag-agom. Paborito ko talaga, guys, ang carrot cake. Sarap na sarap ako, lalo pag cream cheese ang ano niya. Cream cheese to, guys, eh, oh. Ayan, oh. Sarap. Sarap talaga. Nakaduwa akong slice kasubago, pero mahimpis sana. Paborito ko ang carrot cake.
Ngayon pa ako nakatana.
Kang carrot cake? Pag nakatana, kasubanggi nagtana ka na. Suntok ta ka.
Baka pa ka na.
Ang walnuts kaya ni, mahal. Mahal ang walnuts. Dai na pati akong stock dyan. Dai na akong stock. Sarap na, lalo pag nagkape ka. Sarap.
Pagka kaya, di man ako magkakape sana kaya ako, di man ako nagkakanin. Sa biscuit nga, di na ako nagkukuha.
Ang ano mo dyan sa Skyflakes, Taloy na andyan.
Oo.
Pero bako pa man expired, ang dakul pa.
Ba, ayun na, ayun, ba ako.
Damo.
Kaso, siyempre,
saro bagan, ano, sadit. Pero ano ito, parang junior size gayod ang apod kaito. Hilinga. Naubos. Sabagay, nagtao ako kay ate mo. Tinao ko man si Ate Salvi mo. Tas itong tada duman sa sadit. So, kinakan ta kasubanggi. Basta pag carrot cake talaga ni paborito ko, ah. Kaya nga, tigsikap kong matuto ako ka, ah.
Medyo ano pa kaya?
Miski sa kare-kare. Mayahon ko ang kare-kare, ang are. Anday mo tinanaan. So, itong saro kong banana cake na, ano. So, ano pa kaini? So tulong iba-iba ang topping sa ibabaw. So, Milo, brown sugar, at saka so, ano pa kaini ni? So, ano, so, chocolate chips.
Ah, di ko pa matawag katarana.
Ano ito? Ha?
Hindi pa ko na.
Makuha ka pa? O nagba-blurred? Makuha ka pa? Kuha na.
Last one. Masuko na.
Makabasokon talaga, Angelique. Maano man sana ako kaan mahimpis.
Wala. <coughs> Maano kaya yung, kumbaga, sadit sana, oh, pero Oo, buda, ano, suksukon mo.
Masarap sana sa makabasog. Siksik.
Oo, arog kaan. Kaya,
Pero ano, ilaag ko ngani dyan na walnut, so, pinong-pino digdi. Arog kaini. Sabi,
Hi guys, ang sarap.
Ano, pag mag-birthday ka, Jilek, yan ang igibo ko sa imo. Carrot cake.
Mas masarap yung chocolate.
Chocolate cake muya mo. O, sige, yan muya mo.
Sige na.